Hi mga Kaniko Vlogs! For today in video is so nagulat kayo kasi Kaniko Vlog ang tawag ko sa inyo.
Wow, sticker!
Syempre guys, mga Kaniko Vlog is ayun na tawag ko ulit sa inyo. So, ang maikling gagawin lang natin is mag-aayos ng bag. Yes, mag-aayos tayo ng bag. Kasi nga, bukas is pasok na naman. So, this is my bag. This is the Kuromi. And, huwag ka magpakita dyan. Bida-bida ka na. So, this is the Kuromi. Yes. And look at these flowers. So, for today in video is aayos tayo. So, ito nga pala ang dinrawing ko or ginawa ko.
Ay, nadro.
Ang ingay mo, huwag ka maingay dyan. Yan. Kapapansin. Tapos, ang dalawa kong ballpen. Siyempre, kay ingay kasi.
Ballpen daw.
Yeah, sorry guys. Ang ingay kasi ng isa dyan, nagpapapansin sa vlog. So, syempre.
Where you go?
Siya nga pala si Samantha Descalzo and siya yung unang subscribers ko dito sa YouTube. And yan, mga notebook. Syempre, notebook, ayusin natin yan. Malam mo, madaming kalat sa aking bag. Kung ako kasi dyan papansin sa. So, eto is kalat. May nakita na tayong dalawa. Dalawang kalat. Kuhain mo kaya cellphone mo doon.
Yan o.
Kung OA dyan. Manood ka kaya. So, syempre, dito mawawala ang blackboard natin. Kailangan. Eto, may big notebook ako. Kaso, kailangan ko pa pala kumuha ng isang ano doon. Huwag mo pakilaman! At eto, syempre, mainit sa room, kaya kailangan natin ng pamaypay. At itong naintag ko na, wala lang, naka-display lang. Ayan. Mga, ano ka. And my Melody wallet.
Ito naman daw ano yun.
Yes. And look at this, may laruan pala ako guys. Ito.
Hey! Astig.
Di ko parang.
So, ipapamigay ko lang pala to, guys.
Pera mingi.
Kay Kari.
Ako din ko.
Oh.
Thank you, Tete.
And ito naman is
<laughs> Thank you.
huwag ka maingay dyan.
Baby shark, do, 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 baby shark, do, do.
Takji! So, comment ka pala kayo doon sa aking Facebook page or doon sa pinost ko na ano, comment nyo doon kung gusto nyo lalaroin natin ang Takji or tutorial tayo ng Takji. Okay, comment down below. And yan, mga colors.
Orange, red,
Guys, dami kong kalat. Sam, kuhain mo nga yung ano dun, Sam.
ano?
Tawag dito. Basurahan. Yan.
Diyan.
Siyempre, kailangan natin tong so, kung hindi nyo lang alam, is I am the Great Ay, Jan!
Booklet.
Jan!
Tikol ka na lang. Marunong ako ganyan, Tikol.
John!
Meron nga, Tikol. Si Nicole. Tikol.
Okay to. Ano, Ate Nicole?
Peram daw. Si Princess.
Ay, joke lang. Go lang. Mamaya ka na.
Peram Tikol.
So, tignan nyo guys. Ito yung pinakamas nagustuhan kong laro, guys. Kasi para siyang bola na tumataas baba. Pwede yun pag may kalat ka. Tapos dinala mo to sa school. Pwede ka maglaro. Diba guys? Oh.
Thank you po, Tita.
So look, what is this guys? And, ang pangit! Ay, camera pala siya.
<laughs>
And look at this guys. Parang siyang halaman. Pero may nakasulat, I love you very much. I love you.
Akin na lang. Thank you, Princess.
Ayan. So, makikita nyo, ang dami ko mga color-color dito na.
No.
Siyempre, pamalo kay Sam.
<laughs>
Diba? Ang ingay. Kaya, pwede yan ipamalo. Pangit. Yes. And for this place is kuhain mo yung basura dyan.
Is dami ko talagang kalat dito, guys. Ako ang isang estudyante na madaming kalat sa bag. Puro drawing lang ang alam. Ay, may chalk pala tayo, guys. Siyempre, pag ano,
Nicole, ito pa oh, gamit mo.
may isusulat lang ako. And don't forget,
Oh.
subscribe! Don't forget, guys, ha. Kailangan, kung sino manonood, is subscribe nyo na. Please!
Ako po, Ate Nicole, nanonood ako.
Siya kasi is nag-subscribe na siya sa akin, kaya madami siyang laruan. Charot! O, tama na lang. So, syempre, ilagay na natin to. Huwag yan. So, syempre, ilagay lang natin ito mga color.
Oh.
Makikinig tayo ng mabuti sa teachers. Syempre, kailangan natin makinig.
Go, di, do, di. Apate, pati, apate.
So, parang may nawawala sa akin. So, yan. Ilagay lang natin dyan yung ano. So, ito yung pala takip nito. Look at this. Ayan.
Wow.
Ilagay lang natin to. Ilagay lang natin to, guys. Siyempre, ito na hindi naman natin masyadong nagagamit.
Ate ko nalalagayin dito.
Ito. Ang pinakaunti lang sa akin na ano is ito, guys. Hindi ko na rin siya masyadong nagagamit. Parang, bumili pa ako ng ganyan kung hindi rin para masyadong gamit.
Oh my God. Oh my God.
So, malapit na pala ang birthday ko.
Hello. Happy birthday, birthday, Nicole.
Joke lang. 31 days lang.
Oh.
31 days or 32 days na lang is birthday ko na. Yeah. Malapit na rin. Medyo malapit naman.
Happy birthday to Princess.
Oo eh.
Happy birthday. Happy birthday.
Be, alayo pa.
Sabi mo ah.
Naniwala ka naman.
Akin to?
Huwag tong takchi ko. That's mine. Gagawa pa ako takchi.
Wala pa man laman eh.
Tatapon niya.
<laughs>
Yeah. So very, ano pala to?
Ate Nicole ito.
Akin din.
Wala yan. Tapon yan.
Ito. Ito, Nicole.
Siyempre, para lang siyang plain. Tapon na din yan. So, tapos na tayo sa...
Thank you.
Ay, hindi pa pala. Ito pa pala, guys.
Ayos na ako, Nicole.
Ay.
Bigay po sa akin, friends. Ate Princess.
Hindi ako ganun umupo ah. First time ko lang yun. Check lang. Nasasanay kasi ako na nakaganon. So, kung sino ang nakakita or nakapanood na itong video, is comment nyo lang yung pangalan nyo. And sabihin nyo lang ng me. And sa susunod na video ko, ay papansinin ko at sasabihin ko sa inyo mga pangalan. Siyempre guys, mahal ko kayo bilang taga-nood, taga-subscribe, hindi pwede.
Thank you po, Ate Princess. Akin na din, Ate Princess. Thank you, Ate Princess.
Hindi sa'yo na yon.
Na?
Sa'yo yan.
Thank you, Ate Princess.
So, ganito nga pala kadami. Kaso, kukuha nga pala ako ng isa pang ano doon.
Thank you din, Ate Princess.
Akin yan.
Thank you,
Isa pang,
Taxi.
bukas is kukuhain ko ang bagong, syempre,
Thank you, Ate Princess, ah.
tago mo lahat yan ah.
Po.
Bola yan dyan ano, sa isa. So, kukuha pa ako ng isang, tawag ito, isang notebook. Kasi, guys, ang dami ko ng sulat.
Tingnan ko para mga.
No, wag yan, Sam. Hindi na nga katubot.
Ito na.
Siyempre, ang 8 yung pinakamadaming susulatin, guys.
Tingnan ko lagwa na lang bula to para ano, eh, meron ito.
Ayun yung pinakaayaw ko. Ikaw, bahala. So, wala naman ako masyadong ano dito, lalagyanan. Kaya, so, dito talaga. So, maglalagay na lang tayo ng ating...
Dito yung latte ko, lo.
Diyan mo muna! Wait lang! Nag-ayos pa ako ng bag!
Bibilisin natin.
Kuhain mo nga dun, Sam. Ayan, yan. Lagay natin to is dito.
Tingnan ko ito tatago, tipe. Meron pa po.
Ito nga pala, guys. Ito pa pala. Pero wala na yung, ano, laman. Puro sulat na lang yan.
Landenggel!
Apatsi, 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 apatsi.
Tipusan ko ito lalago.
Ano ko sa'yo? Sa damitan mo. Ayaw mo, bahala ka. Ano ko sa'yo kung saan matatago.
Bibiling kasi ako ni Mami.
Laruin ko nga bukas.
So, syempre, kukuhain ko lang yung, ayun.
Eh, Princess, paano to?
So, mga ka-Nicole Vlogs, is, eto nga palang gawa ni Ate Angel. And lalagay na natin sa bag. Of course! Kasi, alangan na itapon natin. Ginawa nga eh. Ay, maldita. Maldita girl.
Maldita ka ba? Ate ko, hindi naman eh.
So, yan. And,
Kung di ba ito nakikita Ate ko, hindi naman ito nakikita ni Damian.
so, eto na ang lahat na ating, oo, makikita naman na ni ate. So, eto na ang buong na, ano, ang buong, tawag dito, buong bag natin. And, kung nagustuhan nyo tong video na to, is,
Eh, Damian, ate ko, hindi yan nakikita ni Damian. Happy birthday.
B! Tapos na nga eh!
Happy birthday.
Aray ko! Di na kita sasama dito.
Sorry na, Ate Franz.
Bahala ka dyan.
Sorry na.
Oo na!
<laughs>
Hindi lang ako isama. So, kung nagustuhan nyo tong video na to, or mini video, is subscribe na yan! Bye-bye!